Tapos dito naman sa part na to ay susubukan ko na magtanim ng mais kung ano yung magiging resulta, kung magiging maganda ba. Dahil ito pa lang yung nalilinis ko dito banda sa baba. So dito muna ako. Ito yung pulang mais. Ito ay um, galing kay Nanay Daning. So binigay sa akin, itatanim ko na lang kasi ayaw kainin ng pato. Dapat ito ay pangkain ito ng pato at manok, kaso ayaw. So para hindi masayang, itatanim ko na, itatanim ko na lang dito sa baba. Try natin, tagdala-dalawa, ay tatlo-tatlo lang. Hindi ko alam kung magiging maganda yung resulta dito. Yun, tatlong pirasong ma- mani. <laughs> Ba't mani? Tatlong pirasong mais na kulay pula. So try ko lang dito kung ano yung magiging kalalabasan nito, kung magiging maganda ba. Tapos yan. Uy, may pasukat-sukat pa yan ah. Alam ko ano eh, malaki yung agwat kaysa doon sa pagtatanim ng mani. Kasi ito, parang lumalaki din. Parang lumalaki yung puno. Ah, lumalaki nga yung puno. Okay. Tapos lalagyan ko din ng abono to. Ayun, excited ako dito sa ginagawa ko. Ah, diba? Ay. <laughs> May, may padisukat-sukat pa yan. Yan dito. Yun. Sana mamaya ay umulan. Tama ba ito? Parang mas maugat na yun dito. Ah. Yun. So, yan. Ba't parang ang daming luyang aswang dito? Ay, dilaw pala to. <laughs> Dilaw, sayang. Ayan o, pang ano pa to sa gatang langka. Ba't ko binunot? Sayang yan. Diyan lang. So, urong na lang tayo. Ako, ay, ba't parang dikit-dikit na? So, tatlong piraso. Tapos, ang dami kong dala. Yan. Pag ito, naging maganda dito, ipaararo ko to dito. Para dito na lang ako magtanim para hindi malayo. Yan. Bali, ito yung hinigaan ko.
Dito ko kaya doon. So? Oh. Ayan, kailangan ko tatanggalin yung mga ugat-ugat. Parang mas okay di. Ay! Tatlong piraso. Ayan. Wala. Ang daming ugat. <laughs> Ang daming ugat. Pero go tayo. Try nga lang natin to. Try ko lang pala dito. Aray ko, masakit. Malay, malay natin na magiging maganda pala to dito. Sabi kasi pag yung hunas, hunas, high tide, high tide, low tide, yun yung magandang tanim ng mais, mga kananim. Tama ba? High tide, yun, low tide. Low tide, hunas sa amin. Oh. Saka ko na to. Wala na to! Wala! Ang daming bulate. Wala. May pugad ng bulate to dito. Wala. Okay. Swerte siguro tong lupa dito kasi maraming bulate. Parang pugad ng bulate. Pinugaran ng bulate. Ayan oh. Hmm. Okay. Ano ko lang. Sana magiging maganda yung resulta. Hindi ko alam kung pagtataniman ko pa yun dito.